Magandang umaga po sa ating lahat, mga ginigiliw, mga minamahal ng Panginoon. May pag-asa po sa Panginoon, mga ginigiliw. Ang ibabahagi ko po sa inyo sa umagang ito ay ipagpapatuloy po natin ang napag-aralan po natin kahapon patungkol po sa isang lalaki na 38 taon na pinagaling ng ating Panginoong Kristo sa araw ng Sabat, no? Sabbath day, nagpagaling po kasi ang ating Panginoong Kristo sa araw ng Sabat, no? Ito yung araw na kung saan ang mga Hudyo at mga Israelita ay hindi po sila nagtratrabaho, mga ginigiliw. Lahat ng kanilang pagkain ay niluto na nila bago pa dumating yung araw ng Sabat or Sabado. Yun po kasi yung araw na pagsisimba nila, yung araw ng Sabat. Bago pa darating yung araw ng Sabat, nakaprepare na po lahat, nakahanda na po lahat yung kanilang pagkain, no? Bawal silang magbuhat ng mabibigat na bagay, bawal magtrabaho, kaya lahat malinis na, no? Hindi na nila pwedeng maglinis pa. At ang ritual na ito at alituntunin, no? Tradisyon ng mga Hudyo, mga ginigiliw, ay, no, ginagawa po nila ito tuwing araw ng Sabat, no? Pati yung mga switch ng mga ilaw nila, automatic po lahat yan, no? Marami hindi dapat sila magtrabaho sa araw ng Sabat. So dito, sa araw na ito, dito nagpagaling ang ating Panginoong Kristo, no? Na kung saan yung lalaking ito na 38 taon na nakahiga, no, sa palibot ng Bethesda, yung parang swimming pool, eh binuhat niya yung kanyang higaan, no? Binuhat niya at naglakad. At ito ang kadahilanan kung bakit siya nakita ng mga tagapagturo ng kautusan at mga Pariseo nung karga-karga niya po yung mga higaan niya, mga ginigiliw. Kaya't ito ang dahilan kung bakit nagalit ang mga tagapagturo ng kautusan na pinagsabihan po nila na hindi ba niya alam na ang araw na yon ay Sabat. Kaya tinanong nila kung sino ang nagsabi sa kanya na buhatin niya yung kanyang higaan, no? Kaya yung lalaking ito, hindi niya po kilala ang ating Panginoong Hesukristo. Basta ang sinabi ng lalaking ito, sinabi ng isang mama na buhatin ko, sabi niya, yung mga higaan ko. Kaya binuhat ko na rin, sabi niya. At makikita rin po natin dito na yung lalaking ito, no? Imagine yung 38 taon na siya ay nakaratay, no? Sa paligid, no? Sa palibot ng Betsata. Nung pinagaling siya ng ating Panginoong Hesukristo, hindi man lang siya nagpasalamat, no? Hindi man lang niya sinamba, pinuri ang ating Panginoong Hesukristo, katulad ng ginagawa ng mga pinagaling ng ating Panginoong Hesukristo. May mga bulag po kasi na pinagaling ng ating Panginoong Hesukristo na nung naranasan nilang kagalingan, yung mga may ketong, nung naranasan nila yung kagalingan ng ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw, sobra po ang kanilang kagalakan, sobra ang kanilang kasiyahan, no? Na nagpapasalamat sila at nagpuri sila sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Lumuhod po sila sa kanyang harapan at nagpasalamat, no? Imagine that na mararanasan mo yung kagalingan sa loob ng matagal na panahon na hindi ka makalakad, pero pinagaling ka ng Panginoon. Pero yung mamang ito, hindi man lang siya nagpasalamat, no? O hindi man lang pinuri ang Diyos, ang ating Panginoong Hesukristo, sa kagandahang loob na ginawa sa kanya, mga ginigiliw, no? Alam nyo, no? Magaling man siya sa physical, pero hindi siya gumaling sa spiritual. Marami pong Kristiyano na ganito, mga ginigiliw, no? Marami po na hindi po sila marunong magpasalamat sa Diyos, no? Hindi sila marunong magpasalamat sa mga ginawa ng Diyos sa kanila dahil nakatuon lamang sila sa kanilang pansariling kapakanan, mga ginigiliw. Ang akala nila, no, lalong-lalo na yung mga nakaranas ng kagalingan, ang akala nila, napagaling sila sa pamamagitan ng mga medisina. Pero hindi po. Kalooban po ng Diyos, ang Diyos pa rin ang ang may kapangyarihan sa lahat, no? Kung bakit tayo naranasan natin ang kagalingan, mga ginigiliw. Opo, kalooban pa rin ng Panginoon kung bakit tayo nakakaranas ng kagalingan dahil sa ating Panginoon, hindi dahil sa mga gamot na tinetake po natin, iniinom po natin, kundi kalooban po ng Diyos na gagaling tayo, mga ginigiliw. So dito, no, sa tagpo na ito, sabi niya po dito sa Juan 5:8, sinabi sa kanya ni Jesus, "Tumayo ka, buhatin mo ang iyong higaan at lumakad ka," sabi niya po. Noon din gumaling ang lalaki, binuhat ang kanyang higaan at lumakad. So, may kapangyarihan ng salita ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang salita na binanggit ng ating Panginoong Hesukristo, nakaranas ng kagalingan ang mama na ito na kahit hindi man lang siya nagpasalamat. No? Hindi man lang siya nagpasalamat o nagpuri sa Diyos sa ginawa sa kanya ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya noon ay araw ng pamamahinga, araw ng Sabat po. Kaya't sinabi ng mga pinuno ng mga Hudyo sa lalaking pinagaling, "Araw ng pamamahinga ngayon, labag sa kautusan na dalhin mo ang iyong higaan." Ngunit sumagot siya, "Ang nagpagaling po sa akin ang nagsabing buhatin ko ang aking higaan at lumakad ako," sabi niya, mga ginigiliw. Alam nyo, hanggang ngayon, no? Naka-confine pa rin yung mga tao sa ritual at alituntunin ng relihiyon, ng simbahan. Kaya hindi po tayo umuungos, no? Hindi tayo lumalago dahil sa mga tradisyon na ito, no? Na minana pa rin natin sa mga ninuno natin, mga ginigiliw. No, alam niyo po, hindi po bawal ang gumawa ng mabuti sa araw ng Sabat. Opo. Kaya nga sinabi ng ating Panginoong Hesukristo, kung nahulog yung alaga niyong hayop, hindi niyo ba iaahon sa balon? Sa malalim na hukay? Hindi niyo ba iaahon? Kung nahulog yung anak mo, hindi mo ba iaahon? Sabi niya po. So, hindi masama ang gumawa ng mabuti sa araw ng Sabat.
Sabi niya po. Oo, kaya hindi lumago ang mga tagapagturo ng kautusan na ito kasi naka-confine sila sa kanilang tradisyon. No? No? Opo, even in our tradition, hindi masama ang gumawa ng mabuti, mga ginigiliw. Opo. Kasi ang Diyos, no, ang ating Panginoong Kristo, ang anak ng tao, He is the God of Sabbath. Siya ang Diyos ng Sabat. Oo, siya ang Diyos ng pamamahinga, mga ginigiliw. Di ba? Opo. Kaya hindi lumago yung mga tagapagturo ng kautusan na ito, yung mga dalubhasa sa kautusan kasi alam nyo, naka-confine sila sa mga tradisyon nila, mga ginigiliw. No? Opo, hindi sila lumago. No? Kaya dito, no, ang gusto kong idiin dito, no, yung isang lalaki na hindi man lang siya marunong magpasalamat sa ginawa sa kanya ng ating Panginoong Heso Kristo. Na despite, imagine, yung mahigit 38 taon na nakaratay ka sa iyong higaan, no? Tapos nakaranas ka ng kagalingan, hindi ka ba masaya, no? Sa kagalakan, no? Dapat katulad ng pinagaling ng ating Panginoong Kristo na ginamit niya sina Juan at Pedro sa templo, no? Yung isang lalaki na lumpo, mga ginigiliw. Nung nakalakad siya, sobrang kanyang kagalakan, tumatakbo, nagpapasalamat sa Panginoon, no? Opo, sinisigaw niya ang kanyang papuri at pagsamba sa Diyos. 'Di ba? Oo. Pero itong lalaking ito, naglakad siya na parang walang anuman, no? Oo, hindi ko alam kung excited siya sa ginawa sa kanya ng Panginoong Kristo. Pero hindi man lang siya nagpasalamat. Gumaling siya sa physical pero hindi po siya gumaling sa spiritual na kagalingan. Oo, magaling ka nga sa physical pero impyerno pa rin naman ang bagsak mo. Alam niyo, walang pagkakaiba ito sa alam niyo yung 10 ketongin na pinagaling ng ating Panginoong Kristo. Opo, yung 9 na ketongin na ito, no? Nung naranasan nila ang kagalingan, no? No, ang sinabi nila, ang sinabi ng ating Panginoong Kristo, no? Pupunta kayo sa mga Sa mga pari at magpasuri na kayo. Kasi ang pari kasi ang magbibigay ng go signal kung talagang magaling na sila, no? Kasi may colony kasi yung mga ketongin na ito na hindi sila pwedeng makihalubilo sa mga tao. Andun lang sila, meron silang kampo na hindi sila pwedeng lapitan ng mga tao dahil ang kanilang mga karamdaman, ang kanilang mga sakit ay contagious po, communicable, nakaka-transferable po kasi yung sakit nila, mga ginigiliw. Pero yung pagkakataon na yon nung napagaling po sila ng ating Panginoong Kristo, mga ginigiliw, no? Ang isa doon na gumaling ay isang hentil, no? Isang hentil. Ibig sabihin ng isang hentil, hindi po siya bayan ng Diyos. O hindi siya taga-Israel, hindi siya Kristiyano. Sabihin natin sa panahon natin, hindi po siya Kristiyano. Pero yung siyam na yon, sila ay Hudyo. No, sila yung bayan ng ating Panginoong Diyos na pinili niya. Subalit nung nakaranas sila ng kagalingan, no, hindi na po sila bumalik. Hindi na po sila bumalik sa ating Panginoong Kristo upang magpasalamat. Ang bumalik lamang sa Kanya, mga ginigiliw, ay walang iba, no, kundi yung isang hentil, no? Yung isang hentil, hindi bayan ng Panginoon, no? 'Di ba? Kaya kung maranasan po natin ang kagalingan, mga ginigiliw, go back to Jesus. Balik po tayo sa ating Panginoon, no? Oo. Kaya kung gusto mong maranasan ang kagalingan, hindi lang sa physical, kundi sa spiritual, mga ginigiliw, bigyan mo ng dahilan ng Panginoon. Di ba? Go back to Jesus. Balik tayo sa Kanya. Magpasalamat tayo dahil sa mga ginawa sa atin ng ating Panginoong Hesus Kristo, mga ginigiliw. Pero tayo kung minsan, hindi tayo marunong magpasalamat sa ginawa sa atin ng Diyos, mga ginigiliw, no? Alam nyo, there was one time na karanasan ko po ito. Pinasyalan ko po ang isang dati kong kaibigan, no? Para ipanalangin po natin siya, no? Pinasyalan natin. Then, yung panahon na yon nung pinag-pray po natin siya, na hindi ko sinabi sa kanya na pag-pray ko na po siya, ay mararanasan na po niya yung kagalingan, no? Na galing sa ating Panginoon, no?
Kaya pagkatapos nun, nung pagkatapos ng mga ilang buwan, nung pinasyalan ko po siya, praise God, dahil dati siyang nakahiga sa kanyang higaan, no? Magaling na siya. Kaya ang sabi ko sa kanya, praise God, magaling ka na, no? Grabe po ang ginawa ng Panginoon sa'yo. Alam mo, sinabi niya po sa akin, hindi po, sabi niya, hindi, Pastor, ang nagpagaling sa akin yung pinuntahan ko na albularyo, sabi niya, eh, hindi na lang po ako umimik. Opo, hindi na lang po ako umimik kasi ang kinikilala niya na nagpagaling sa kanya ay albularyo. No, hindi niya kinilala yung Diyos na siya ang may akda ng kanyang buhay, na siya lamang ang nagbibigay ng kagalingan. So, until such time na naghiwalay kami, no, pagkatapos lamang ng ilang araw, nabalitaan ko na sumakabilang buhay na siya, no? Opo, bakit hindi natin kilalanin ang Diyos? No? Siya ang buhay, no? I am the way, the truth, and the life. Sa Kanya lamang nanggagaling ang ating buhay. Siya po ang may akda ng ating buhay. Sa Kanya lamang natin mararanasan ang himala, ang kagalingan, mga ginigiliw. Hindi ang tao. Opo, yung mga gamot na iniinom natin, no? Yung mga doktor na yan, ginagamit sila ay instrumento lamang sila ng Diyos upang maranasan natin ang kagalingan. No? Ang Diyos pa rin ang may kalooban ng lahat ng ito, hindi yung mga gamot, mga ginigiliw. Kasi kung kalooban ng Diyos na kunin niya yung buhay natin, kahit iinom pa tayo ng pinakamahal na gamot, no? Yung anuman klase ng gamot yan, kahit galing pa yan sa Amerika or pinakamahal yan, kung kukunin ng Diyos yung buhay natin, wala tayong magagawa. Dahil pagmamay-ari niya po yung buhay natin. Siya po ang nagkaloob ng buhay natin, no? Kaya in every circumstances of our life, bawat bahagi ng ating buhay, dapat kilalanin natin ang ating Panginoong Kristo. Kung nakakaranas tayo ng kagalingan, go back to Jesus, no? Balik po tayo sa Panginoon, mga ginigiliw, no? Oo. Oo, unahin po natin magpasalamat sa Panginoon, mga ginigiliw, no? Hindi natin pasalamatan ang tao. No, I remember yung, alam nyo yung nangyari sa Los Angeles, California. Yung MC po nila na babae. Kung napanood nyo po yung Paghingi niya ng paumanhin sa publiko, no? Na humihingi siya ng paumanhin sa publiko dahil sa sinabi niya na this is a godless city, sabi niya, godless town, sinasabi niya na walang Diyos yung bayan na yon, no? Humingi siya sa Instagram niya po, humihingi po siya ng paumanhin na sana mapatawad po siya ng mga tao. Bakit sa tao ka humingi ng kapatawaran, no? Sa Diyos tayo hihingi, no? Oo, ayaw pa rin niyang kilalanin, no, ang ating Diyos na siya ang may akda ng lahat ng bagay, di ba? Opo. Alam niyo, pride, no? Pagmamayabang ang ginawa ng babaeng ito na ayaw niyang kilalanin ang Diyos. Alam niyo, ang pliniplease niya yung tao, no? Man pleaser ang babaeng ito. I'm sorry, paiyak-iyak pa, pero ang hinihinga niya ng sorry yung mga tao. Go back to Jesus. No, alam niyo ang Panginoon, no, pag tapat yung puso natin na babalik sa Kanya, mga ginigiliw, no, tayo ay Kanyang patatawarin, mga ginigiliw, kung buo at tapat yung puso natin na lalapit sa Kanya, mga ginigiliw. Di ba? Opo. Opo. Because God is a God of just and fair, mga ginigiliw. God is a God of grace and justice. Di ba? Siya ang Diyos ng grasya at hustisya. Alam niya po ang nangyayari sa lahat ng ating buhay, mga ginigiliw. Kaya kung nakakaranas po tayo ng kagalingan, bumalik po tayo sa ating Panginoon. Di ba? Go back to Jesus. Before you go to other people, bago po tayo pupunta sa mga pari, no? Balik muna tayo sa ating Panginoon Kristo. Mga ginigiliw. No? Bumalik tayo sa Kanya upang magpasalamat po tayo. Katulad po ng isang ketongin, no? Na bumalik siya sa ating Panginoong Kristo at lumuhod, no? Lumuhod po siya. Sinamba niya ang ating Panginoong Heso Kristo, mga ginigiliw, no? So, yun po, mga ginigiliw, na ito ay paalala po sa atin, mga minamahal, na palagi po tayong magpasalamat sa ating Panginoong Kristo sa mga nararanasan po natin na kagalingan sa ating buhay, mga ginigiliw. So I hope you are being Inspired again, na inspired na naman kayo sa salita na ito ng Panginoon, no? Kung gusto niyo pong mapanood ang lahat ng mga videos ko po, no? Nasa YouTube po 'yon, no? Hahanapin niyo lamang po, i-search niyo lamang po yung Richard Alonso, Pulis na Pastor. Andun po lahat ang kalipunan ng mga videos po natin. I-share po natin para marami pa po ang makakatanggap sa grasya at awa ng ating Panginoon, mga ginigiliw. Shout out po kay Sir Michael, no? Unite, magandang umaga po. At sa lahat po ng patuloy na tumatangkilik sa gawain na ito, pagpalain po kayo ng Panginoon. Huwag po tayong mapagod sa pagbabasa, pakikinig ng salita ng Panginoon, sapagkat dito po umuusbong, dito nagsisimulang ating pananampalataya. Alam nyo, pag sinimulan po nating pakinggan at basahin ang salita ng Panginoon, no, ipagkakaloob niya po, ibibigay niya po yung regalo sa atin, yung regalo ng pananampalataya. Kasi ang pananampalataya ay nanggagaling po ito sa ating Panginoong Kristo. No, ibibigay niya po ito sa atin kung sinimulan na po nating basahin at pakinggan ang kanyang mga salita, mga ginigiliw. Maraming salamat po. Pagpalain po kayo. I-share po natin yung mga video na ito para magamit po tayo ng ating Panginoon. I-share po natin sa ating pamilya, sa ating mga kaibigan, mga ginigiliw, upang sa ganun ay tayo ang daluyan ng pagpapala ng Diyos, no? Tayo ang gagamitin ng Panginoon upang makaranas din yung mga kapatid natin, yung kamag-anak natin, yung kaibigan natin ng kaligtasan. Maraming salamat po. God bless po, Sir Michael. Magandang umaga po. I love you with the love of the Lord. Salamat po. God bless everyone.